Mga tol, mapagpalang hapon po sa inyong lahat. <clears throat> Ito. Update po natin ngayon si Brad Pedot mga tol. Uh, yun, nakabili na po ng
Pero, minaw ka gini.
damit ni ano ni Brad Pedot. Nabilhan na ni Kuya Buds. Hmm, kaya magpapasalamat po kami sa mga nagbigay po, no?
Ito yung sanina na binili ni Brad Pidot sa sanina.
Sa nagbigay. Hindi ko po alam kung sino.
May sanina siyang bago dyan, dalawa. Dalawa yung napili mo, Brad. Itong uban na sa bag nimo.
Nabi ko, no?
Napod.
Katong niaging adlaw.
Chinilas.
Ha?
Mingadla ba itong gipalit nimo?
Sinina, boots.
Hmm.
Palit ng boots.
May yung sinilas na bago mo.
Kaya masabay man gyapon siya explore sa mga mga tol. Tabang siya sa pagligtas kay kuan.
Bili pa tayo ng gamit mo pang explore. Ayan, ayun nagsuotan ng bago ha.
Sa kanang maglakaw na, maglakaw.
Pag ano lang yan, pag gumala ka.
Lagi ba guba gina akong cellphone.
Yan tol, yun yung boots na gagamitin ni Brad Pidot pag akyat niya sa bundok para di na siya magpaa.
Ngan si Ate Crazy Marites.
Eh, ito yung bag na pinahiram ni E J. Yan yung, nandyan din yung iba niyang gamit. Dito natin dinala si Brad Pidot. Buti na lang eh pumayag yung asawa ko.
Ayun si Pidot.
Na dito muna pansamantala si Brad Pidot. Total, sasama naman to sa amin sa bundok.
Mm. Oh.
Pag akyat namin ni E J.
E J,
Oh.
So,
ba't walang ilaw dito?
Walang ilaw.
Saksak mo, E J.
Saksak ko yung ilaw.
ito, di ba ito ni Pili na? Di ba?
Kasi napakangit-ngit dito.
Tibay, tibay yan. Mga na, right?
So, ayun.
Tingnan yun na, di ba?
May pa-lights on na tayo. Ano Marites?
Salamat ka na lang sa ano,
Yan.
Andito pala si Pidot sa
sa
Maraming salamat po sa nagbigay nito.
bahay ko.
Malaking tulong na po.
sa kuan ba?
Ano pala yan, babe? Mga gamit niya?
Oh.
Pagupit ka, Brad Pidot.
Wow! Babe, tingnan ko
Pagupit ka ba?
Bukas daw siya pagupit siya.
yung gamit ni Pidot. Tingnan ko yung gamit niya. Wow.
Napa dito sa bag katong mga kuan na okay ukay ang uban ana.
Ay, nag- nag-ukay-ukay kayo kanina.
Ito. Pero basin ugma magpalit pa mi og kuan, dungag
Mm.
Wow, ang bago na neto.
dagdag.
Wow. Wow, kaganda neto, Pidot.
Cellphone A J wala na, sira na.
Sira na oy. Oh, napunog yung scotch tape oh.
Pidot, ang gwapo mo na neto.
Lagi na lang pinapayos, hindi naman naayos. Magbili ka na ng bago, E J.
Wow. Yan, sirang-sira na yung phone ni E J.
Kung, kung may pira na.
Gamit na gamit yung cellphone niya.
Sa exploration.
So may maingon nimo Brad nga naana naana ka diri sa
Mabuti na lang, hindi sira yung kagwapuhan mo.
Oh.
Cellphone lang.
sa bahay.
Cellphone lang yung nasira.
Okay diri ba? Di ba?
Gusto mo ba dito, Pidot?
Okay ra katulog na kong tarong.
Mm.
Oo, tapos?
Dili na ko mo, dili na ko magsig.
Kani kani nga duyan imong ginatulugan.
Pero Pidot, ang daming lamok dito. Lamok.
Kerman daw.
Para mo ko ni kan ko do.
May
Brad kuan.
Electric fan.
Namin siya abol.
Hello.
Kay akong nakita gani nga mo man na yung giabol-abol oh.
Ah,
Kita na ko.
binigay to ni Brad Patrick.
Ay,
Ano?
Ay.
ayan si Patrick.
Binigay niya sa akin kasi
Ay, hindi mga tol.
Wala daw akong habol, giniginaw daw ako.
Pangit ng kamera.
Malakas pa rin, lumalaban.
Hmm?
Bumili ka na kasi ng bago.
Patrick oh.
Brad, pasalamat na lang ka Brad. Unsay mo ma nakuan re Brad? Ah, nana ka sa kuan. Pero sabay daw siya, sasama daw siya sa aming pag namin ulit.
Ano masasabi mo? Kasama siya? Di ba delikado?
O, sama ko.
Uy.
Diri ra ka Patrick kay magbantay kay ila Ate Marites.
Patrick, di ba sinabi mo sa akin na hindi mo hindi ba sinabi mo sa akin na hindi mo kami iiwan dito? Ba't ka naman sasama? Ayun, Bornok on the mix.
Sama ko ay parang wala nagmahal sa akin.
Sabi mo merong nagmahal sa'yo.
Na.
And si okay lang ka diri Brad?
Maraming nagmahal sa'yo eh.
Okay lang. Sa may mo paminaw nimo.
Lami na akong tulog eh.
Enjoy, enjoy.
Enjoy.
Grabe pala to kumanta si Brad Pidot tol. Napakagaling pala to kumanta.
Hmm.
Parang pang
Wow!
Rinig mo yung
Hindi ko pa narinig yung boses niya.
kanina?
Hindi, natutulog ako.
Ano? Tulog ka pala kanina.
Bigyan mo ko ng sample.
Huwag na. Nahiya ako.
Hey Brad, try lang Brad.
Ba't ka naman mahiya kahit na isang linya lang ng kanta, go.
Bulok, apa kaya apa bulok kaya dudugay na ko kapapit dira ba?
Nahiya ako, Brad.
Naglagot ako nimo.
Si Bornok. Huwag ka nang sumama sa kanila, Brad Patrick.
Uh, ito din si Bornok Solo.
Kasi walang magbabantay sa amin. Andito na ulit si Bornok.
Bornok. Si Patrick. Yan din si Patrick.
Gusto niya kaming iwan.
Habang tumatagal tagal si Patrick, yung tiyan ay lumalaki parehas sa akin.
Lumalaki din.
Maliit na oh. Kalat yan.
Si Bornok.
Gumugwapo na si Bornok.
Mataba si Bornok. Basta ang pag-aaral Bornok.
Tira?
Dahan chicks.
Wala, bawal tayo.
Ah!
Ah.
<laughs>
Walang bawal.
Yan. Si Pidot oh. Yan si Pidot. Magkakilala na yan sila. Mag, ano na, usap-usap na yan sila.
Kailan sila nag-usap? Kanina lang. Habang tulog ako.
Dating. Pagdating ni Pidot dito.
Patrick, huwag mo na akong iwan dito, Patrick. Wala akong ma...
Saan ka magpunta, Patrick?
Asawa niya, sa asawa niya,
Kasama daw yan kay Kuya Bas.
Sabi ng asawa.
pupuntahan niya yung asawa.
Babe, sasama yan si Patrick sa inyo?
May mag
Dito lang yan.
Wala nang magbabantay sa amin ni Juno.
Dito lang yan si Patrick kasi siya yung magbantay dito sa bahay.
Oo nga.
Kaya si Burnok, nag-aaral po yan.
Burnok nag-aaral.
Kasi kukuhaon mo po Burnok.
Anong kurso na gusto mo, Burnok?
Pulis, ay sundalo. Sundalo daw. Sundalo, yun mo.
Wow.
Magtanim daw siya ng kuwan, palay.
Bomba. Ah, bomba.
Ano to? Ikaw ang silpuan. Makuha ni mong kusog sa mga sundalo ba?
Palay pala.
Isuko na to imong kuwan, Brad. Sige na, Brad. Sa hina ni mo bago, Brad.
Hindi. May bago na siya sa damit ba?
Hmm.
Ako siguro, kahit sa damit na ni
Eh, kuha na ako ni sapol.
Bili ka na, na may nagbigay sa imo.
Na may kwarta ko ni si Patrick, eh, si Patrick God, ay naghatag gani kay na.
Kahit ako sa kuwan, tambal.
Palit mo tong tambal eh.
Yung binigay sa iyo ba nung nakaraan isang libo? Nung binili mo.
Eh, binili, binili ko yung kuwan yung brief, tapos dalawang brief, kay butas ng isa. Gusto mo makita?
Oh.
Yeah.
<laughs> Saan? Saan? Saan?
Nasa iyo ba?
Saan?
Ah, yan o. Ah, sakto lang dahil, Brad.
Hubuan ang imong brownies nina.
Eh, maligo pa lang siya ron.
Ligo pa ka.
Yung brief. Apat na brief yan dyan.
So, ayan.
Dito.
Pinasukat ni Kuya Bad si... Ano tawag nito?
Pidot.
Brad Pitt.
Ay, Pidot.
Ito dapat to.
Uy, di na na ah. Wala na.
Ayan, ang gwapo-gwapo na ni Pidot.
Diya na.
Eh panggala imong short.
Medium.
Extra small yan.
Ito, naikan mo dito. Pag ano, oh.
Sakto lang.
Tama na. Tama na, Brad.
Yan mo. Tagal na.
Tingnan nyo si Patrick.
Tagal na, tagal na ito ba? Mga kwan siguro ito. Mayroon ng butas.
Ilang taon na yan?
Mga kwan, apat na taon.
Amang butas.
Yan oh, malaki oh. Parang gawin ko parang gawin ko na itong sando.
<laughs> Ang mga bago, ah, saan yung bago na binili mo?
Kung pwede ba ba? Nakita ko sa TikTok, pwede mo na gawin sando to.
Kawawa ka naman, Patrick.
Ah, bibibra.
Wala na siyang damit.
Bibra.
Patrick, nakakaawa ka naman.
Wala lang ngayon oh.
May nagbigay niya naman kay Patrick pera, magbibili niya siya.
Pwede mag gawin, magamit ito eh. Kaya yung mga bata, pwedeng gawin bibibra.
Magamit pa man yan.
Ikaw bundok, baka subukan mo. Subukan mo nga. Kaya sa TikTok ko ito na ba?
Sa ilang Brad, kay basig na pay mo atag sa mga Brad, palit na ko tag bago, Brad.
Hmm.
Ayan, maraming salamat po sa nagbigay kay Pidot.
Hinay-hinay lang, badandahan lang.
May nagbigay na ba sa'yo, ano, Patrick?
Tanong nga ba, tanong nga.
Yan, yun gamitin mo sa bundok pag akyat natin.
Uy, tanong nga ba?
Kuha bay, daot na puto ko bay.
Ayan, thank you so much sa nagbigay pala kay.
Oh, pre.
Mahal yan.
Tignan nyo.
Mahal yan? Ilan yung binili nyo yan?
Mahal bili niya.
Diyos ko, Lord!
Ano yan?
Yung,
Sa okay-okay lang yan?
Hindi.
Kuya Bads, yung boxer Kuya Bads, oh.
Brand new yan.
Ilan nyo yan?
Tingnan mo!
You know, okay pala yan pang sando. Pang ligang best view, tingnan.
Ay, ka, ano nang ginagawa mo, Patrick?
Hindi lang. Tingnan mo.
Ay mo naman kag kuhan, Patrick. Matso.
Magamit nila yan, no? Kasi sunod niya, wala kay kuhan ba?
Usak.
Ang bili ko niyan, three five.
Oh.
three five? Ang mahal naman!
Yung boots.
Pwede yung boxer.
Mahal na. Mahal.
Wow!
Mahal pala yan.
Mahal ang boots niya, three five yan.
Napakamahal naman yan, Pidot. Wow, ang dami nagmamahal sa'yo.
Buti na lang may nagbigay.
Hmm.
Yung back boxing shirt yung buwan.
Maraming maraming salamat ulit sa nagbigay niyan.
Salamat ka lang, Brad, na nagbigay, Brad.
Napakasaya ngayon ni Pidot.
Salamat talaga sa mga nagbigay. Grabe, sobrang daming nagmahal sa'yo, Brad.
Oh, ba't malungkot ka, Pidot?
Bakit malungkot ka? Ha?
Iniisip niya kasi,
Mura magibi bulag ag uyab.
iniisip niya na
Ba't ang lungkot niya, Kuya Buds?
Mura mag mura magibi ag uyab.
hindi lang siguro siya nakapaniwala ba na
Ganito yung mga blessing na dumating sa kanya.
Ah.
may blessing na dumating sa kanya.
Dapat nakasmile siya.
No?
Halatang halata sa kasi sa mata niya.
Smile ka.
Yan, very good agad.
Yeah, Pidot by Pogi. Pogi guys, Pidot
Na,
Yan yun.
by.
nahihiya yan si Pidot.
<clears throat>
Ba't mo siya mahihiya?
Gwapo si Pidot oh.
Ang pogi-pogi niya tapos mahihiya.
Hindi natin yan ipakita yung buong mukha niya kasi
Pidot. Sige ra gud siya gunit tsinilas, okay, murag.
Oo.
bago na sinila. Ay, sunod daw, giraw.
Kana tagpila ng tsinilas nimo?
Suot mo na.
Tagpila na yung tsinilas Kuya Bad?
Wala.
Magkano yan, babe?
six fifty guro na.
six fifty kasi ano yan, Manjaro?
Manjar, ah, butulan, manjaro.
Ay, vote man.
Eh, man.
six fifty na, Brad.
Wala ko yung ana nga tsinilas bay.
Gusto, gusto ta niya siya atong pantalon ta gani niya.
Quality din yan kahit mahal.
Gusto sana niya yung pantalon.
But, yung butman?
Mahal, one six, one eight nga na ito.
Yung ano, dry fit, yung hindi nababasa.
Yung gagaya sa'yo?
Hindi nababasa pero butman gyapon ba?
Waterproof.
Out pang out
Mm, kuwan ba ka ng nindot kay suoton?
Pang-explore talaga.
Pang laga, gala, gala,
Panglakaw?
Mm.
laag,
Panggala-gala ba?
Oh.
Hmm.
jacket daw ano ko, wala pa, wala pa tayong wala pa tayong
Pang-forma-forma, ganun.
Hmm.
budget, sunod na lang.
Ah.
Pag ano, may mag-abot sa'yo.
Tapos magboots ka. Ay. Kauyab jud si Pidot jud.
May bili sana siya ng sombrero pero mahal yung sombrero doon, parang five fifty to, no?
<laughs> Magkano?
five fifty.
Mahal jud no basta.
Susunod na lang kapag may
Maganda, maganda.
Pero quality kayo.
bigay.
Eh, baga ang gulo.
Sa susunod na lang ulit.
Ha? Baga. Baga, no? Siya yung pinapili ko niyan, sa kulay na yan. Yung brief nga, ang sabi ko sa kanya, iba-ibang kulay.
Oo.
Ang bili, binili niya, puro itim.
Bakit?
Favorite color niya raw yan, itim.
Cooler ko yung itom.
Ah, tingnan mo.
Para hindi siguro makita yung ano, yung dumi.
Buling, yung buling.
Diba favorite niya yung kulay black?
Yung buling ba.
Tapos bakit white yung shirt niya? White naman yung shirt niya. So bagay yan sa black.
No?
Ah, bagay yan sa
Uh, ano?
Lakos pa. Ako kay akong brief bay kay wala ko brief bay. <laughs> Ako na Pidot be.
Si Burnok nga, walang brief-brief yan na suot.
<laughs> Si Burnok may klarong may brief.
Ayan, Brad, okay.
May damit pa.
Ayan.
Wow!
Paborit cooler ko kasi yung
Wow! Ang ganda niyan, Pidot.
Yang
Salamat ka sa mga nag-share ng blessing, Brad.
Mag-thank you ka na, Pidot.
maraming salamat po sa nagbigay nito.
Kay tita, naghatag din si tita sa iyo.
Sinong tita? Mention mo na lahat.
Sino yung
Hindi, hindi Hindi yung nagpapamention.
Ay, hindi pala. Sige.
Parang bawal.
Bawal pala.
Okay.
Pero salamat pa rin ako sa iyo.
Lahat, sa lahat na lang.
Sa lahat ng mga sumuporta,
Lahat-lahatin mo na lang.
Sa mga nagbigay ng blessing.
mga nagbigay nito ng mga nag, nagbigay ng blessing, maraming maraming salamat po.
Mm-hmm.
Yan.
Taos puso po ako nagpapasalamat.
Yan.
Wow. Aray.
Salamat talaga.
Sobrang saya ko po na binigyan niyo ako.
Mm-hmm.
Kabili kami ng damit ni Brad Buds.
Pero yung, yung gamit niya iba rin.
Yung iba, andun sa andun ko nilagay sa pinahiram ni E J na bag sa akin.
Bag? Wow, ang bait ni E J.
Sige lang, Brad, kay magbili tayo ng bago, Brad.
Oo pa man si bag. Na may bag dito sa kuan. Tag kuan oy, tag eight hundred.
Ah, katong ligon nga bag, G.
Itong katong ligon tag two three mil gito ligon.
First time kita ko ha. Kung nakadip, gigamit ni Dave.
Katong kay Bads, dako kayo tong gigamit-gamit lagi Deb.
Ginamit ni Dave. Ang asa na to karon?
four five yun?
First time kumpare na ko to sa ako.
Ang mahal naman.
Pang camping yun, pang outdoor.
Pang kuan man gito ba kay pang isa ka bulan dito sa bukid ba ug pila pa ka bulan no dala kag twenty-five kilos ng bugas, butang mo to. Sigo.
Kuan to, thirty-five kilos ang masulod na to.
Oh.
Hmm.
Ang mga kuan to.
Hindi yun madaling masira.
Hmm.
Hmm.
Pang ano yun, pang outdoor.
Nya.
Ay.
Nga na pa ito ringkot siguro.
Na. Okay, Brad, okay mo. Pang Brad, nata sa patag.
Lami kaya akong tulog din.
Sige lang kay may
Okay kayo.
Anong wala ko yung naon nga kuan ba? Nga
may darating pa na blessing di.
Wa pa kay kalaban re. Dito man na kay kalaban dito.
Hawakan mo to, Brad. Oh. Naida ko i kuan ihatag sa iya dai.
Be. Ano na?
Wow, may bibigay si Kuya Bad.
ano yan, Brad?
Hala,
Uy.
Kuan eh.
wow.
Sobra ni sa kuan hatag na ko kuan.
Hala.
Ay.
Wow, ang daming. Bilangin mo muna.
Tres mil ni.
One. Wow, may three.
Hindi ko inubos para may gusto siyang bilhin pa na toothbrush saka sabon
Hala, ang bait mo naman, Kuya Bad.
Maraming salamat nito, bro.
pang araw-araw niya.
Toothbrush at saka sabon.
Pangangailangan.
Hmm.
Ano?
Maraming salamat dito. Maraming salamat po.
Bigay yan.
Baka may nagselos dyan sa tabi-tabi, oh.
Si ano, si Burnok.
Ayan, may mga pera na yan sila.
Yan, umalis na si Burnok.
Binigyan ko na yan.
Binigyan na pala yan.
Ay, binigyan na pala.
Pero walang break.
Si Patrick, meron na yan.
<laughs> Patrick.
Nana sila i-brief.
Ah, mayroon na pala. Thank you so much, Kuya Bad.
Yan. Pasalamat ka, Pretty Dot.
Salamat po.
Hmm.
Hindi na lang namin i-mention kung sino po yung mga tao nag-share
Ulit-ulit po akong nagpapasalamat.
Naku, parang maiiyak si ano, Pidot.
ng
Ang bait ng mga nagbigay nito.
Sobrang saya niya oh, na mal- sobrang saya ba na gustong iiyak.
Kaya ko ngayon.
Ano Brad, Brad, i-gamitan ng tarong, Brad ha.
Parang maiiyak na siya.
Tignan kay gustong uh, pa, may mga gusto pang
Wala man gyap sabayan, sabayan gyapon na nimo Kuya Bads ug unsay iyang paliton kay wa man nakatuod re.
Sabi ni, ano sa akin ni
Oo nga.
sabon, toothbrush.
Brad D J sa akin, bibili kami ng vitamins daw.
Shampoo.
Oh, vitamins.
Yung ilan, ilan yan, Brad?
Vitamins. Tag three fifty ba? Tag three fifty.
fifty.
Hmm.
Sige lang, saka na yan. Pag ano,
Sa kasasi.
May lotion ako dyan na hindi nagamit. Baka gusto mo.
Ay, hindi ako naglulusyon.
Ay, hindi pala siya naglo-lotion. Hindi niya kilala yung lotion.
Magpalit kag kuan Brad kanang
Brad, salamat kay Brad. Ay, kabla ka Brad, basig na pa yung mga
Salamat, salamat.
palit kag katong kuan ba tong pangpawala kani.
Salamat ka sa Panginoon, lalo na sa mga taong nag-share sa iyo ng blessing.
Hmm. Hmm. Unang-una sa Panginoon talaga.
Sa ngayon ay napakahirap maghanap ng taong nag-share ng blessing, pero
Ang bait naman ng Team Pogi. Hindi lang sila pogi sa panlabas na kaanyuan, kundi pati sa loob.
awa ng Panginoon ay may ano pa rin, may mga tao pa rin uh, nag-share pa rin kahit medyo gipit, ganun ba?
Hmm. Yan, salamat talaga sa inyo.
Deserve mo yan, Brad. Deserve mo yan. Deserve mo.
Salamat, Brad. Salamat sa tulong niyo, Brad.
Sa iyong kabaitan, sa iyong tulong sa amin, lalo lalo na sa pamilya ni Din.
Hmm.
Kaya ako, saludo ako sa iyo, Brad. Pakabait ka lang, tuloy-tuloy lang yung pagbabago mo.
Hmm.
Oo nga.
So yung sinabi mo na sama ka sa amin ulit pag-akyat, at yung promise ko sa iyo na bibili tayo ng cellphone, sa ngayon, wala pa namang nag, ano, nang abot sa iyo ng pambili ng cellphone.
Hindi pa mabigay.
At siyempre ako, kapos din ako, gawa ng marami din akong
Bilibili.
uh, pangangailangan dito sa bahay, lalo na yung asawa ko,
Oh. Lalo na nag-aral na yung mga ano. Nag-aral ba? Yung nag-aral.
nag ano pa, may mga problema pa si Jono, may mga binibili pa na pang araw-araw na gatas,
Hmm.
Mm-hmm.
expenses.
Hmm.
Kaya kung may mag-abot man sa'yo ng pang cellphone, ipunin ko yun para makabili ka ng bago, para yung sabon ba makaano ka talaga, uh, pagsimula ka talaga.
Yan. Salamat talaga sa inyong lahat mga tol sa mga nagbigay ng blessing dyan. Yan. Maraming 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 salamat talaga sa inyong lahat.
Yan, salamat tol. Salamat sa inyong walang sawang suporta. Yung uh, pera na inabot ko kay Pidot at binili ko ng mga gamit niya ay hindi ko yan, uh, hindi ko po yan
Sa inyong walang sawang pagsuporta. Pakishare po ng video nito mga tol. At yan, sobrang saya ni Pidot mga tol.
Ang mahal-mahal ng gamit ng Pidot pati quality.
ma, ano, maibigay kung hindi sa kanya.
Yan. God bless po sa inyong lahat and bye bye.
Grabe yung quality.
Salamat po. Sobrang saya ni Pidot tol na may
I love you all. God bless.